Makarating rito.
Sino pong mauna?
Gawin po. Ah.
Dito na po, para makaupo si Sir dyan.
Ay, naku.
Ano ba yan sa'yo? Ba't may ano ka?
Ito po, ah.
Nagba-basketball ka ba?
Eh, kasi <laughs> ako po'y may, ano, may gout. Pero ang bintang ko po rito, noong kami nag-groceries, yung sobrang puno yung pushcart, yung pagliko parang tumunog siya.
Hmm.
Pero napakatagal na po nito.
Ganito yan. Ganito yan. Kaya, nasaan yung blood chem mo? Tignan ko nga.
Ay, sayang di. Pero okay po, okay po lahat. Nagpa-blood chem po ako'y, ano po siya.
Paano mo nasabing magat mataas ang gout mo? Ay uric. Uric kasi yung gout. Paano mataas yung uric mo?
Oo po.
Pa kung, paano mo nasabi?
Noon po kasing, noon po kasing ako'y nag, ah, ninety, ano po, ah, twenty-six years old, nineteen ninety-six po nang findings sa ako'y may una, rheumatoid arthritis.
Okay.
Sumunod, pagkailang taon, ano uli, sumunod naman meron namang gout raw.
Dapat dinala mo yun.
Ngayon,
Ano. Kailan ka huli nagpa-test?
noon lang pong isang araw, eh, wala po naman,
Oh, yun. Pag sinabi ng doktor may gout ka, gout yun kasi lalabas yun sa blood test mo. Lalabas yun.
eh, ako kasi po, siyempre nakakainom po tayo ng pain reliever minsan pag hindi na kaya yung ano.
Ganito, baka ang perspective mo, pag nakainom ka ng gamot, wala nang masakit. Ay, wala na akong gout. Hindi yun.
Hindi, hindi po.
Ano?
Iwas po talaga ako sa mga pagkain na bawal. Ay, minomonitor ko po ang uric, crea, at saka B U N ko.
Hmm.
Ay, tiningnan ko po naman sa ano, hindi po lumampas sa range yung aking result.
O, eh, paano sinabing mataas ang ano mo?
Noon pa po, pero na okay na po kasi nagme-maintenance na po ako niyan sa uric.
Kahapon ka lang ano? O kahapon isang araw?
Ito pa, ito pa po yung <laughs> pinagsaksakan sa akin, ah.
Hmm, okay. Kasi pagka doktor nagsabi na mataas ang ano, pag sa blood chem kasi, automatic madidetermine nila yan kung ano yung mataas sa'yo. Creatinine, B U N, cholesterol, S A, S G O T, S G P T.
Ayun po, eh, minomonitor ko, ah, S G P, mm, S G P T.
Malalaman nila. Uric. Pagka mataas ang uric mo,
Ay, ano po, ah, bago pa po mag-pandemic, di na po ako nakapag-ano sa akin rheumatologist, hindi na po ako nakapag...
rheumatoid mas matindi yun, ma'am. Sana wala kayo nun. Ang rheumatoid kasi, unti-unti kayong bibengkongin nun.
Ay, oo, ay, wala, awa na po naman Diyos, eh, oh, yan, yan lang ang ano.
Ayan, uunti-untiin kayo no.
Oo, mm.
Magugulat kayo, ba't tumatabi yung daliri ko?
Mm. Marami na po akong kilala na ganyan na.
Eh, wala pa namang ano yun.
Deform na po yung mga ano.
Oo, nakakita ka na ng ganun.
Opo.
Wala pa namang ano yun, wala pa namang solusyon. Sa kinakain yun kasi pagka...
Iba pa ba yun sa gout?
Oo.
Ang gout naman, iba naman yun. Ang ibig sabihin ng gout, nag, nag, sumasablay ang circulation natin sa ano, sa liver. Yung liver kasi, ang kine-create niyan, pag na-process na ang kine-create niyan is amino acid para yun sa mga joint. Ngayon, pag sumablay ang liver natin, ang i-create niya ay mas malagkit, uric acid. Yung uric acid na yan, mas mal thickness siya, nagpo-form siya ng parang mga granules.
Mm.
Ngayon, yun yung haharang sa mga joint. Kung mapapansin mo, yung ibang may gout, bumubukol.
Opo, ayun po, opo.
O, di mataas nga.
Yan ang ano, palatandaan na ano, bubukol siya. Bubukol siya pag tumaas na yung uric mo. Uric crystal naman ang tawag dyan.
Opo, opo.
O, tamo, nasusundan mo yung explanation ko. Hindi pwedeng sumablay yung doktor sa mga ganun. Kasi iyon ang talaga ang ina nila. Katulad yan, o. Ibig sabihin, once upon a time, tumaas talaga yung ano mo.
Mhm, mhm.
Ngayon, sa tuhod mo,
Ay, ako naman po yung nagmo-monitor, eh, nag-maintenance ng ano.
lahat kasi ng joint natin sisirain ng gout or uric. Kasi once na mag tumubo na yung ano dyan, babarahan niya yung joint. Ngayon, siyempre, may binuhat tayong mabigat. Eh may nakaipit doon, may tumubong uric crystal. Akala mo tumunog. Pero, naipit na yung ano mo ron. Sas- sisirain niya na yung ano mo, yung mga ligaments mo, meniscus mo. Kaya, pag dinidiin mo, masakit na, ayaw mo. Pero matatanggal yan, mm, epekto sa natin yan. Okay?
Mm. Ay, sarap.
Ang, ang ano nga lang dyan, wala kang, alam mo naman, binibili niyo, wala yung hilot na ano. Alam na namin yung hilot. Sige, higa ka. Ang masakit sa'yo, anong pinakamasakit? Tuhod?
Ito po ah.
Sige.
Tapos ito po ah.
Nahirapan ka sa hagdan?
Opo, hirap talaga.
Hmm, sige. Unahin natin yung balakang mo.
Hate, hate ko ang hagdan.
Hit mo yung hagdan. Higa kang patagilid. Yan.
Ay, pangarap ko po ito.
Ito mo na ito.
Lagi akong nanonood talaga ng inyong ano.
Okay.
At bago nagkaroon ng schedule, aba,
Aba naman. Medyo, nakita mo yung ano?
laging puno.
Ayan oh, may dosing nakabook dyan, isang pamilya.
Yan. Yan.
Dose. Kasi sinabi ko na,
Taga Pasig. Ay, kami po taga Rizal pa.
eh, malapit-lapit lang yan.
Teresa Rizal. Oboy, napakalayo.
Ayun, Teresa, medyo malayo-layo.
Opo.
Relax lang. Hmm. Kabilang side.
Sarap.
Teresa. Paglagpas na ano yan, di ba?
Antipolo.
Baba po ng Antipolo.
Sa baba po ng Antipolo.
Hmm.
Pero una kami bago Tanay.
Isa pa. Okay, tihaya ka. Yan, relax lang.
Tsaka parang ano, ano po hindi pantay. Pantay po ba?
Pantay.
Ah, pantay.
Makikita naman kagad yan eh. Gumagano na. Okay, relax lang. Mataas.
Yan, ako po, Diyos ko po. Hindi ba masakit?
Ito yung masakit talaga sa'yo.
Mm-mm.
Hindi naman ito masakit. Konti lang, magugulat ka lang dito.
Nako. Baka humiwalay ang kaluluwa ko.
Hindi, relax lang. Huwag mo lalabanan. Oo, sakit ba? Hindi naman. Ganun lang. Huwag mo lang lalabanan.
Talagang pag pinapanood ko, sabi ko, kayanin ko kaya. Ang baba kasi, sir, ng aking pain tolerance.
Ayun na yun eh. Oh. Tapos na.
Ari nawa.
Oh. Paano ko, paano ko ma, paano mo sasabihin mababa yung pain tolerance mo? Wala na. Tapos, haplos lang ng pagmamahal. Hindi to, ganyan lang oh. Bawal kasing hilutin yung mga namamaga.
Mhm.
Tandaan mo yan ha.
Opo.
Kayong lahat, pag may gout kayo, di baling mag-take kayo ng mga ano, yung talagang tinitikan na ano yan, medic medicine yan.
Napapanood ko sa iyo yun eh.
Yung anti-uric na sinasabi. Bibigyan kayo ng gamot. Pag nagpa-check up kayo, bibigyan kayo ng gamot, anti-uric. Tapos, syempre, umiwas tayo sa mga high protein.
Mm.
Red meat, laman loob, sobrang maalat.
Red meat.
Magmula sa galunggong, yung walang kaliskis, bawal ka dyan.
Mhm.
Okay?
May list po talaga binibigay na doktor na bawal kainin.
O yun, yun pala, very good yun. Pag kumain ka kasi noon, kahit pa nakahiga ka sa pinakamalambot na kama, may kumikirot talaga, may parang buhay na. Tignan natin kung magiging hate mo pa yung hagdan.
Ari nawa.
O, tapa ka muna. Para yung likod mo makarate.
Karate, karate.
Hayaan ko lang muna yung tuhod mo yan. Eh, masakit din nga mo yung likod mo eh.
Mhm.
Mhm.
Sarap.
Mhm. Naku.
Hindi tulugan na tulugan.
Oy. Bigyan mo ito ng massage na pang may gout.
Opo, ganyan.
Taga-Pasig.
Dami, labindalawa.
Buti, buti pumayag na kami masingit.
Ha?
Buti po pumayag na masingit kami.
Pero hindi naman kinausap ko si ano, yung una raw talaga tayo.
Ayun yung sinasabi ko sa'yo kanina may bakante, ano.
Oo.
dose.
Mm.
Pagka nalaktawan kayo ng dose, pag nauna kayo ng dose, gabi na kayo makakauwi.
Oo. Gabi na kami makakauwi.
Uulan na naman.
Aba, mas, nahirapan kami paghanap, master. Ang dala ko pa, ang dala pa namin ambulansya.
Magtatanong kasi kayo, lalo sa mga tricycle.
Yan ang aming driver, master. Ah.
Mm.
Tricycle driver, magtanong kayo.
Sabi kayo huwag maniwala sa Waze eh.
Ay, malakas yan. Alam mo yung wasting time?
<chuckles> Ay kung alam ko lang sir, riyan pala sa may Tala lang area kami naghahatid ng COVID nung araw eh.
Eh, bago kayo dumaan dito, ay dumaan, papunta ron.
Oo. Malapit lang ba da ay roon kami nadaan sa Zabarte.
Ay, kaya nga, lulubog kayo rito ngayon sa mga looban, gano'n-gano'n.
Oo. Oo, eh, eh, rito pala mas mabilis eh, sa may kabila sa Quirino eh.
Lagro, paglabas sa Lagro, alam mo na yan, lapit mo na.
Oo. Sabi ko, naku po, nap mabilis lang.
Kung motor ang dala mo, mabilis lang. Kung ang tatanungin mo kasi dyan mga tricycle driver. Last na to. Naku, mukhang wala na yung sumpa. Sige nga, testing nga sa hagdan. Testing.
Talagang master. <laughs>
Testing. Huwag muna magmedyas. Testing muna. Sinusumpa niya rin hagdan.
Excited ako, excited ako sa <laughs>
Tinete.
Hirap na hirap di ako makita.
Aba, oo nga, yes! Power. Oo.
Pag sumampa ka sa hagdan kahit ganito lang kababa. Oh.
Mabilis. Pero parang may umano siya rito sa side na ito. Ano, ako'y umakyat.
Gumalaw?
Nung ako, parang may, sa- may sakit. Nung ako'y umakyat.
Higa ka. Higa ka.
Itong dalawang side. Pero mabilis ko.
Bilis mo na.
Baka na-excited kayo na.
Siyempre, bagong position yan. Naipit na yung ano dyan eh. Inaalog lang naman yan. Tapos, siyempre, oh. Pau lang. Diretsahin nyo na yung pau.
Ay, nabibili pala niya sa
Nag, oo, oh, may sa Mercury eh. May ganyan po ako. Sa inyo ko yan, <laughs> ano eh.
Oo. Ibalik natin ang sigla natin sa mga tuhod natin. Pag nagsisimula pala yung mga arthritis nyo, gout, huwag nyo hilutin na pag-gout. Ganito lang oh. Yung parang, ayan oh. Yan. Ganun nyo lang.
Hindi mo minamainitan na eh.
Huwag yung pakaganunan. Kasi, magkaiba yung arthritis at gout. Magkaiba yan.
Master, yung aking ate, eh, ano, lagi masakit ang binti, ang...
Mababago na yun. Kasi na, yung sa likod mo, mababago na yun.
Oh, harinawa.
Basta naba, nabago yung posisyon ng mga buto. Nabag, mababago yung mga ano, yung mga naiipit. Sige, testing ulit.
Huwag kang magpaka-excited.
Nagulat kasi nakakabilis na siya eh.
Ay, di ba't ako na may pag-akay talaga kang nahihirap na hirap eh.
Maganda na pati yung lakad. Para nang hindi na po matulala.
Ay, wala na. Eh, samantalang <laughs> hindi maka, hindi makaakyat.
Position yan, masakit yan. <laughs> Oh, wala na. Okay na. O, sige, rest na lang. Magmedyas ka na ulit.
Thank you po. Ikaw naman.
Si ano mo naman.